Okay mga mahal na kababayan, welcome na naman po sa ating vlog, panibagong vlog ngayon patungkol po sa ating pananampalataya, ito pong pagiging Iglesia ni Cristo po natin. Marami kasi tayo nababalitaan talaga na nagko-comment po sa mga vlog natin na talagang inano nila eh, talagang pinopwersa nila, talagang pinaniniwalaan nila ng Iglesia ni Cristo po ay talagang kultong relihiyon. Abay, kung kulto nga ang relihiyon, kung kulto nga ang Iglesia ni Cristong relihiyon, bakit tumutulong ito sa kapwa-tao? O, isa po dyan makikita po ninyo sa ano natin ay yung ginawa po natin ng reaction video, yung paglinga po na ginawa po sa Ladybrand, South Africa na ginawa po ng Iglesia ni Cristo. So hindi po sa pagmamayabang mga mahal na kababayan, pero nakakatuwa at nakakataba po ng puso na ang mga Iglesia ni ang relihiyong Iglesia ni Cristo po, walang ibang relihiyon po sa buong mundo, ano po, na nagawa ang ganitong ginagawa ng isang relihiyon na talagang nililinga po hindi lamang ang Pilipinas, hindi lamang ang kababayan po natin, maging yung hindi po natin mga kalahi nililingap na. O tapos sasabihin nitong mga kababayan natin na kapwa nating Pilipino na talagang walang magawa sa buhay kundi ang siraan ng Iglesia ni Cristo na sinasabihan na dahil wala po talaga silang ibang maipinta sa Iglesia ni Cristo eh, kundi yan, si ano yan, relihiyon yan ni Manalo, o di ba? Iglesia ni Manalo. O, di ba? Eh, pero kung mababasa mo sa mga kapilya ng ano eh, nakalagay diyan Iglesia ni Cristo, pero ang sabi nila Iglesia ni Manalo. Habang tumatagal lalong hindi na siguro marunong magbasa itong yung iba natin mga kaibay sa pananampalataya. Meron din po na talagang ang paggalang po nila sa Iglesia ni Cristo ay napakataas po. So shout out po sa lahat po ng mga kaibayo po namin sa pananampalataya na ang paggalang po ninyo sa amin ay napakataas po. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa pagkilala po ninyo sa Iglesia ni Cristo at sa ginagawa pong pagtulong ng Iglesia ni Cristo dito sa Pilipinas, maging po sa ibang bansa. Kagaya po ng ating mapapanood po ngayon. Panoorin po natin ang paglingap na ginawa ng Iglesia ni Cristo sa Ladybrand, South Africa, na kung saan ang relihiyong ito ay talagang sinasabi nilang kulto. Tara, panoorin natin mga mahal na kababayan.
It takes a single gesture of kindness to bring hope to the people that have already lost hope. Today, Iglesia Ni Cristo Church of Christ has reached out through the program launched by the church administration to give out the food parcels to 2,000 loved ones here in Ladybrand, South Africa.
Oh, nakita niyo mga mahal na kababayan?
You will notice that there is a high rate of unemployment and opportunities when it comes to livelihood, and also when it comes to the struggle of survival is very limited.
Oh.
I am here today to get food parcels. When I get at my home, I get empty table. I feel like crying. I mentioned the name of Lord. Oh God, give me the food to eat today because we are hungry.
In a place where economic suffering has always been a major problem, activities like the Care for Humanity greatly help in alleviating the burden.
Nakita niyo mga mahal na kababayan kung gaano po talaga sila kasaya dahil po sa ginawang paglingap ng Iglesia ni Cristo. Ito po ang nakaka-proud at nakakataba po ng puso na samantalang sa iba kinaiinggitan po yan. Di po ba? O siguro naman masasabi nyo na wala pong corruption dyan sa Iglesia ni Cristo. Nasabi nyo nagpapabayad sa gobyerno. O di ba? Tingnan nyo nga kung ganong ginagawa ng Iglesia ni Cristo, mga mahal na kababayan. Abay, napakadakilang gawain po yan, yung pagmamahal sa kapwa-tao, na ika nga sa Panginoong Diyos, kung mahal mo ang Panginoong Diyos, iibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Di po ba? So sana po ay wag po tayo maging bulag, lalo po yung mga mang-uusig na laging ang ginagawa. Minumura ang pamamahala. Tingnan niyo po yan ang ginagawa. May masama po bang ginagawa ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo? Tingnan niyo kung gaano tumulong. Oh, nakakatawa lang, di ba? Pero alam niyo mga mahal na kababayan, alam niyo, kapag ka dito sa Pilipinas nagkaroon po ng trahedya, unang-unang lalabas po dyan, Iglesia ni Cristo para tumulong. Kahit saang panig po ng Pilipinas, kapag ka may sakuna, may mga trahedyang nangyayari, andyan po talaga ang Iglesia ni Cristo tumutulong. Hindi po yan magpapabaya kailanman. O, ituloy natin ang panonood.
Even for just a day. And surely it rekindles hope in the hearts of people from the Ladybrand community.
I am so glad because today my children is going to eat, my husband is going to eat. When we go to bed, our stomach is full.
It makes me feel like God is there, God exists.
I feel very good in my heart because I like God.
It's not only the receivers who felt joy in participating in the Care for Humanity activity, but the givers as well, because they know that once again they were able to help their fellow men and in turn fulfill God's teaching about helping their neighbors.
The Lord bless this church so he can continue and give the others.
Another day full of love and care.
Another day full of hope. Another day of glorifying God's words.
Reporting from Ladybrand, South Africa, I am Brother Tsatsinyani Mahanetsa for Worldwide Care for Humanity Special Coverage.
O, di ba? Nakita niyo mga mahal na kababayan? O, tuwang-tuwa yung mga taga-Afrika na makakatulog daw silang busog, di ba? I-enjoy sila. At dahil doon ay pinapanalangin nila na lalong pagpalain ang Iglesia ni Cristo. Ang yung ginagawa po ng Iglesia ni Cristo ay hindi po sa kung ano pong bagay, kundi tinutupad ang utos ng Panginoong Diyos na mahalin, mahalin ang kapwa-tao. Isipin niyo mga mahal na kababayan, hindi yan nagagawa ng gobyerno doon sa kanila. Ni hindi nga po yan magawa ng ibang relihiyon. Wala pong gumagawa ng ganun. O, baka nga siguro mayroon din, pero hindi kagaya ng sa Iglesia ni Cristo. Di po ba? Na halos sa tuwi-tuwi na ay nagbibigay po ng tulong. Hindi lang po dito sa Pilipinas, maging doon po sa abroad. Kaya kami po ay nakikisuyo at nakikiusap na lang po sa inyo, naglalambing, na kung ano man po yung mga paninira, yung mga masamang balita na ikinakalat po sa social media laban po sa Iglesia ni Cristo at sa tagapamahalang pangkalahatan, ay itigil nyo na po yan. Wala naman po kasi yung maitutulong. Nakikita nyo naman kung gaano maglingap ang Iglesia ni Cristo. Ganun lang po. At baka dumating ang panahon na itong mga naninira ay isa rin sa matulungan po ng Iglesia ni Cristo. Sana nga matawag din po sila sa banal na paglilingkod para lahat po tayo ay makapagbigay ng kaluwalhatian, kaluguran po sa ating Panginoong Diyos. So God bless po sa ating lahat at magandang hapon po sa inyong lahat. Mga mahal na kababayan at mga kapatid, shout out po sa inyo at sa lahat po ng mga sumusuporta po sa channel po natin. Thank you, thank you po sa pag-follow, sa pag-subscribe at sa pag-share po ng video po natin. Huwag kayo pong mag-alala. Sa bawat ano po ay mag-upload talaga tayo. Everyday po tayo mag-upload ng mga latest video po patungkol po sa pananampalataya po natin, sa mga balita, sa mga issues na kumakalat at siyempre para naman po updated po kayo sa mga nangyayari po sa paligid po natin. Shout out, shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po.